Uh, good morning, good morning. Dito po tayo sa ating ano, sa ating uh, tanim na upo guys. So magpipitas tayo ngayon. Ito, pwede na to pitasin. Kailangan hirap pala magpitas uh, nito. Kasi hawak ko din ang monitor. Ito pwede na to. Yan. Mga mahigit isang kilo na to. Itong dalawa na to. Ay nako.
Yan.
Mga lalaki.
Lalaki. Hindi kita
Yan, ayan. So
dagang bunga.
So pitasin natin to ngayon guys. Kasi ibibenta natin to para magkaroon tayo ng pera. Itong bulaklak na to ay parang may karoon sakit. Ito, ito, ito. Ayan. So papunta yan doon. So maganito magpitas guys. Ayan o. Subukan natin magpitas yung isang kamay lang guys.
Mga kaparm,
Ah, paano natin pitasin na isang kamay lang? So hindi kaya. So ilang beses na kami nagpitas guys is uh, panat pangatlo na ito. Pangatlo pitas. So talagang may pira sa sa gulay. Ayan guys, putulin natin to. Ah. Ayan, naputol ko talaga guys. Yan, ilapag muna natin. Ayan guys. So isa-isa natin na putulin. Ayan. Ayan. Dalawa na. Ayan guys. Yan mga ka-upo farmers. Masarap magtanim ng ng upo kasi talagang pag may tinanim ka, mayroon ka talagang may harvest. Dito sa bandang ibaba naman guys ay ay tinaniman namin ng kalabasa. So marami dito, kaya lang medyo maliit pa guys, hindi pa pwede. Yan o. Punta tayo doon sa dulo. Ah. Yan. So mayroon din kaming tanim na kalabasa. Ayan o mga idol. Tanim na tanim tayo para may uh, harvestin. Yan ang sikreto. Ayun dito, mayroon dito mga idol. Yan ang mga idol. Kaya lang medyo maliit pa. So piliin lang natin yung medyo malaki. Ayun, ito, dalawa. Ito mga idol. Pwede na to.
Ah. Ano ba sikreto ko? Alam nyo ba kung pa paano ko to tatanggalin mga idol? Ayan. Yan. Yan, napakakinis. Ayan. Oh, dalawa na po. Ito, pwede na to. Pwede na to. Pwede na to. Ayan. Tatlong piraso na, medyo maliit pa. Alanganin pa to konti. Ayan. Ah. Ayan mga idol, sa kabila mayroon din. Kaya lang medyo maliit pa. Mayroon pala sa kabila mga idol. Ito, ito. Wow! Kaya lang medyo alanganin pa. So maghanap tayo dito na medyo malaki. So dito sa kabila mga idol ay may tanim din na kalabasa. Oh, maliit pa lang pero medyo mataba na. You know, you know. Makita nyo. Ayun yung mga sekreto mga ka-farm. Kailangan na magtanim, magtanim lang upang uh, umarbis tayo. Ito pwede na to. Ito. Pwede na to mga idol. Ayan. Medyo maliit pa siya pero pwedeng pwede na. Yan, maliit pa mga idol. Langanin pa. So hatid muna natin dito mga idol. Tingnan natin kung ilang piraso na yung mapipitas natin mga idol. Yan. Sige mga idol, uh, update ko kayo later on. Ito pa lang napipitas natin. So update ko kayo later on. So, ito na mga idol, ang harvest natin mga idol. So sasaking na natin to. Yan mga idol. Ah. Ayan.
Ang dami.
Yan. Medyo mga malaki na ang iba mga idol. Pero ang iba may alanganin pa. Pero okay na yan. Pwede na yan.
Wow.
Yan mga idol.
Wow.
So medyo marami-rami ang ating nakukuha ngayon kaysa dati.
Wow. Laki oh.
Ilang piraso lang dati.
Laki oh. Hmm?
Yan. Yung mga idol.
Yan.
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 Yan mga idol oh.
Nagkagat kayo.
Tingnan natin. Yun oh. Dami mga idol.
At na
Yan.